Mayor, pwede ba akong mag-join ng P D P? Always mag-gravitate yan doon sa presidente. But after that, kagaya ko na P D P ako, maraming nag-join. Masaya ako. Pero nung hindi na ako na presidente, iniwan na ako. Hindi na ako masaya. Ganon talaga. Pero yung mga tao na P D P noon at nagpaiwan hanggang ngayon, putang ina, ang laki ng respeto ko sa inyo. At kung sakali tatakbo man kayo, sabihin ninyo wala kayong pera, we will raise the money. Kasi more or less, hindi tulong na tulong na under the table. Yung tulong na nagtayo ng mga itong malalaking multinationals. Pwede, pwede man ako maghingi na sabihin na eh, paki sponsor lang ng isang merienda ng kandidato. O kung meron kang malaking budget dyan, maski fifty billion, okay na yan. Tumutulong itong yawa. Now, uh, sino ba may-ari nito? Uh, ito, ihi ng tiki o amoy babae? Yung second floor siguro ito. Alam mo, mag seventy-four na ako. Kaya ang tanong ko, saan nga ako? Where was I? Mag seventy-four na ako. Anong, anong pinag-usapan natin? Ito si Ivy. Ah. Ah, yung P D P talaga, nag-umpisa walang pera yan.
To, to, diretsuhin ko na lang. Huwag na ako magsigwe. Ang P D P nag-umpisa walang pera. Hanggang ngayon walang pera. <laughs> Walang expectation. Well, really, uh, nung presidente ako, nagkaroon tayo ng konti. But those were really money na talagang givable. Hindi sabihin mo na gastos tayo ng pera ng gobyerno para pamigay. But anyway, palapit ang elections. Um, we will field candidates and we will support uh, the P D P candidate. Uh, ako, partly, uh, maasahan ninyo, magre-raise ako ng konting pera. Kung sino yung mayaman dyan sa inyo, ituro lang ninyo. Hindi totoo, yung may mga negosyo na pwedeng, uh, yung mayor, ito si, uh, he could be, do not be offended kayo mga Intsik kasi ang lolo ko Chinese. So, so itong Intsik na ito, maraming ano ito. So, ituro mo lang kasi. Ako nang bahala kasi yung lahat ng naging anak ko, lahat ng mga hold-upper, kinulong ko <laughs> ng isang lugar. Ako na ang bahala sa inyo. We will, we will go on a shoestring budget. Hindi tayo hingi sa mga, I do not want to ask sa uh, itong mga milyonaryo. But uh, with the little influence that I was able to cultivate when I was president, pwede tayo maka-raise, maski konti lang. If yung kalaban mo will raise about twenty thousand, then if we can have about two, three, okay na yan. Basta sa malinis na paraan. At saka wala tayong utang na loob. Kita mo, pag wala kang utang na loob, kita mo ano naging presidente ako, kita mo kung magsalita ako, bastos ko. I never gave a shit dyan sa mga mayaman, mga elite. Nakita man yung bunganga ako. Oo, hindi ko na, pati yung mga negosyante, publicly sinasabi ko yung mga, ikaw, ikaw putang ina ka.
Ang utang mo sa P A L, ten billion. Alam mo, I'll give you three days exactly by twenty-four hours in three days. Bayaran mo yung putang inang utang mo na yan, kung hindi, ipapatay kita. Bakit ba totoo? Sinabi ko in public. Total, kung sabi ko, patayin mo ako, hindi mo na makulong. Nang ina, bayad lahat. O di, may pera. Sunod-sunod yun. Kasi, wag lang sana, no offense intended. Kasi sabi ko, lolo ko, Chinese. Lahat yung mga incheck na ayaw bumayad, ay putang ina. Bayad kayo. Huwag yung tablahin ang gobyerno. Walang pabor-pabor dito. Baka sabihin na na yun, niyayari ko yung Chinese. Excuse me. Ang lolo ko Chinese. Uh, problema lang, hindi naman tayo panahon ng mga mestizo, <laughs> Pilipino tayo lahat eh. Yan ang. So, yan ang gawin natin. Elections are, uh, well, the election is just around the corner. We will try to come up with another uh, maybe gathering, pero para hindi masyado magastos and to make it more uh, comprehensible for everybody, by region na lang tayo and we go down to the locals in about two, one day or two days. I will go out of my city, travel, para maipwesto lang namin. Samahan ko si Ruben and uh, maybe si Bato uh, para may isang Tagalog. Uh, Ruben is, uh, kami na lang dito bahala sa mga uh, sa mga Muslim, ako na kasi nagkakaintindihan kami. Uh, magkampanya kami para sa inyo. Ngayon, kung may mag, magbigay ng pera, maghingi ako ng pera ng tulong. Hindi ako maghingi ng pera ibulsa. Maghingi ako ng tulong. Sabihin ko lang, kung may tulong ka, ibigay mo sa kandidato namin sa yan. Wala. Ayaw ko magtanggap ng pera kasi sa, alam mo, pagka ganon, there's always a possibility na magdududa yung mga kandidato na tinanggap mo pati hindi mo binigay. Kaya at this early, let me set the standard by saying that I will not accept contributions Yung, yung for and behalf of, didiretso mo sa kandidato kung may, may tulong kayo. Uh, sabihin ko na lang sa ano, minimum of twenty million may gobyerno. Okay na yan. Tama na yan. Total, so na tayo magbulahan. Kung bigyan ka ng twenty million pang kampanya, gastusin mo kaya yung twenty million pang kampanya? Kung magsabi kayo ng oo, then this is a gathering of idiots. Kung bigay ng twenty million, at least, at least, five. Yung fifteen, total babawi mo man kung manalo ka na. Marami na negosyo. Ang pina, ang pinaka-successful na negosyante sa Pilipinas, hindi yung mga incheck. Wala yan sila. Ang pinaka-successful negosyante sa Pilipinas, politiko. Tingnan ko. Pero, eh, eh, pabir, pabiro na lang yan. Dep- depende na yan sa inyo. It's how you, if you want to stay long or longer in power, then you have to show that uh, you are there to serve and empowered by the people to serve. Pero kung it's not easy to do that. Ako, tapos naman ako, pwede na akong magyabang. Kaya hindi pa natatapos, totoo man mo o hindi, rindahan mo muna yung kabayo mo. Uh, ako, magsabi ako, maghanap kayo dito, maski saan sa Pilipinas. I never, never, ever.